Ito. Ito yung Madre de Cacao. Ito po dito sa galis-galis sa aso. Ito mga ganito lang, mga bagong sibol. So yung po, ito nga pala yung puno niya. Minsan lumalaki yung puno na to na Madre de Cacao or kakawate. Mas mabisa ito sa mga galis-galis ng aso o basta tungkol sa galis. At ito ang kukunin ko. Dito lang mayroon tayong plastic. Ito yung plastic ko. Ayan, ito ang lugar. Manguha tayo. Ito. Kailangan damihan natin dahil yung isa, ang ibang kalahati ng kukunin natin ay ilalaga, tapos yung kalahati ng nakuha natin ay pipigaan natin, pupulbusin natin, tapos yung ating ipamunas sa aso doon sa parte na mayroon siyang mayroong galis. Ito medyo ano na, huhugasan lang naman natin to. At ito. Ay nga pala, hindi pa tayo nagtabi-tabi, tabi-tabi po. Kukuha lang po kami. Pasensya na po, trespassing ako. Kuha lang po ako ng talbos ng kakawate ninyo para sa alaga, alaga ko. Ayan. Ito pa siya. Medyo marami-rami ang kukunin natin na dahon na kakawate. Ito may nakita ko rito ng ano eh. Hindi ko lang alam kung lemongrass to or regular na damo. Damo, hindi tanglad. Ito. Ayan. Dami ito, mas ito maganda pa dahil malambot-lambot pa siya, yung mga bagong sibol lang ang kukunin natin.
Yan o, dito marami. Ito. Kunin natin to. Wala tayong cameraman eh. Ayan, nasa likod ko. Kukunin ko yan. At papakita ko lang sa inyo mamaya maya. Wala tayong hawak ng camera eh. Ito. Yan. Dinaanan tayo ng isang sasakyan na mabilis, yung isang pick up galing dito sa ano yan, sa may, kasi di ba bandang taas mayroong ginagawang tulay dyan at saka solar power plant nga doon sa banda doon, doon sa may matulis na bundok na yan. Pasensya na kayo kung basang-basa ako sa pawis dahil nga malayo yung pinuntahan natin, medyo malayo ito sa lugar ko. At tinaga ko na dahil lang dito sa dahon ng kakawate. Yan pa uli na dadaan. Yan. Galing yan doon, ayun mo. Yan. Marami sana, kaso lang mamantika, puro ano, may mamantika o pa malangis eh. Dahil nga may dumadaan ng mga truck nga rito, dahil nga siyempre yung tambutso noon, merong kasamang langis-langis yan. O ito, sa taas. Tayo makuha ng maganda-ganda. Baka imbis na gumaling yung aso, baka lalo pang dumami yung ano niya, galis niya eh. Kalipat natin yung bike natin, medyo malayo-layo na, baka kunin ano doon. Ito, mga sari-sariwa. At kukunin ko muna yung bike at lalagay ko rito. Punta natin yung bike. Hugasan na lang natin to. Pagdating sa bahay, dahil nga medyo may langis-langis itong ating nakuha mga dahon ng Madre de Cacao, ibabad muna natin ng tubig, ibabad muna natin sa tubig ng isang araw para umano lang yung langis. Alam ko ano to ng tambutso ng mga heavy equipment dahil dumaan dito, dahil nga doon sa siyempre kapag yung bumuga yung tambutso noon, medyo may kasama hindi lang medyo, talaga may kasamang ano langis-langis. Dahil sobrang ano no, na kung bubuga ng yung tambutso ng mga bulldozer na yan. Kaya ito siguro at Okay na siguro ito. O, dagdagan pa natin ng mga ilang piraso.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
Yan mga katutubo.
I'll be your best friend.
Yan mga yan, mga nagmumotor na yan ay mga katutubo yan. Galing dito sa taas yan sa may sitio Mabuing.
I'll be your guide
May sabi nila bandang
whenever you need me.
falls. Kaso lang hindi ko na makapunta dahil saka hapon na rin, itong lugar ko madilim-dilim na rin. Siguro tama na siguro itong nakuha ko. Ito. Tingnan mo, basang-basa ako ng pawis. Pasensya, pasensya na kayo. Ang init. At saka medyo malayo-layo rin itong napuntahan ko. Pinagtiyagaan ko lang binike, kagaya ng sinabi ko. Dahil lang dito sa may dahon ng kakawate or Madre de Cacao, dahil nga magaling to sa mga galis-galis, lalo na sa galis ng aso. Ito. At maya-maya alis na rin tayo. Ito muna ang ating area natin. Nakita nyo na to dun sa previous vlog sa vlog ko. At hindi naman masyadong mainit kanina, kaya pumunta na ako rito kahit hindi na masyadong mainit. Ito, pinagpawisan pa rin tayo dahil nga ay nagbike lang tayo. Ito ang ating bike nasa likod. Ayan, tsaka yung kakawati na yan, yan na, yan na. Ano ko muna yan, ha? Ibabad ko muna yan ng isang araw para umano yung langis niya bago ko ilaga at saka dikdikin yung kalahati niyan. At yun ang ipanggagamot ko sa aso kong si Whitey dahil nga medyo mayroong galis-galis na, kailangan agapan kagad natin, huwag na natin patagalin ka, baka lalong lumala. Ito pala yung ilog. Hindi naman nag-uulan, masyadong mababa. Ayun, akin ng bato, boulders, oh. Ayun, oh. Batong buhay yan. Saka ayun yung tulay na ginagawa nila papuntang solar power plant daw yan, yung mga ginagawa nila eh. Yan, may mga sasakyan pang pauwi, mga trabahador yan. Tapos na yung kanilang duty sa pagtatrabaho. Kaya babalik na sila. Okay naman yung daan dito kahit lupa, hindi siya rough road, hindi siya lubak-lubak, kayang-kaya. Kahit nga bike hindi matatagtag eh. Ito. Madilim lang dito kung gabi, meron kita akong building doon sa taas ng bundok, ay zoom natin. Ayun, oh.
Yung lugar na yung mga kasama ay ano yan, Barangay New Cabalan na yan, papuntang Manila. Yung sa likod na yung bundok na yan, highway yan, national highway yan. Dito walang kalsada rito eh. Tara, uwi na tayo at medyo dumidilim-dilim na. At sa kinabukasan, ano ko pala muna to, dahil nga napaliguan ko na kanina yung aso kong si Whitey. Siguro sa mga susunod na araw, doon ko na siya oras ng paligo niya. Kasi kapag pinapaliguan ko yung aso ko, every 3 days ang paligo niya. Hindi ko inaraw-araw. At itong pinaka ano niya, itong ipampaliligo sa kanya. Hindi ko babanlawan. Basta na iano ko sa kanya, yung pinakatubig, yung pinaka ano niya, panghugas siya dun sa may sa dinikdik na dahon ng kakawati bago natin ipunasan yung aso natin. Titingnan natin kung mabisa nga ba talaga kasi mayroon naman dyan na nabibili sa online. Dito na tayo sa natural method para sure ball. O kaya kapag may budget ako, ito at saka yung sulfur soap, yung Dr. Kaufman, ito ang ipangsasabong ko sa kanya. Kung mabisa ba talaga para pwedeng i-recommend. Kaya makikita nyo naman, bibidyo, gagawa tayo ng content dyan kung paano natin gawin yun. Dito, o, hanggang muna rito at uwi muna ako dahil nga hapon na.
You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
Humahalik na yung araw sa bundok. Alam mo yung likod na yan, Gorgeous na yan, eh.
I'll be your best friend.
Ko eh. Kaya napapalayo ako. Dahil nga ikot walang kalsada.
I'll be your guide.
Ito, magsa-sunset na.
1 hour later.
Ayan na, ibabad na natin yung ating nakuha kanina sa mapwing na kakawate o Madre de Cacao. Ibabad natin nga dahil nga nakita natin kanina na medyo may mga langis-langis. Ibabad natin ito ng isang araw bago natin ilaga at saka tadtari para sa aso.
Ito sinasabi kong si Blackie. Tingnan natin yung ano niya, yung galis niya. Kasi tamang hinala ka rin eh. Wala naman. Ayun, tumatahol si Whitey. Kasi yung kapatid niya, dati dito nakatali yun eh, yung si Blackie. Tapos diyan ko siya inilibing sa bato na yun. Kaya ito lang, nag-iisa na lang. Kaya kumuha tayo ng kakawate. Gagamutin natin. Ito yung nasa ano niya, nasa tiyan. Saka ito, yung nasa liglig niya, mukhang nakakalbo na eh. Malikot lang eh. Ngayon, ipapakita ko sa pagpapaliguan ko na yung ating gagalawin. Pati itong dito niya oh. Yung bala, yung ano niya. Itong music.
1 hour later.
Ayan na yung ating dahon ng kakawate or Madre de Cacao. Ito na yung nakuha ko nung pumunta ko ng Maping mga nakaraang araw. Binabad ko muna. Ito na yung naging hitsura niya. Parang lata na. Mas maganda to. Mas madali siyang tadtarin. Tapos yung kalahati nito ay ilalaga ko. Tapos yung kalahati tatadtarin natin. Gawin natin ng parang pinaka kakatasan natin. Tapos yun ang ating ipapahid sa aso. Ito, inano ko na pala, tinanggal-tanggal ko na, hindi ko na pinakita dahil nga masyadong hahaba ang ating video. Ito na ang ating ano. Mamaya-maya tatadtarin ko na yan at saka yung kalahati ilalaga ko. Oh, pati si Mingming oh. Kinakain na yung dahon ng kakawate oh. Kinakain niya itong pusa na ito, mahilig ito kumain ng mga dahon-dahon eh, lalo kapag nagana ko ng gulay dyan. Lagi nandiyan dyan yan. Oo nga, para gumaling nga, medyo mayroong konting galis din to eh. Tsaka sinisipon eh. Buti nga matibay-tibay yung katawan, yung ibang pusa na namamatay nga dahil parvo disease eh. O sige, kumain ka na dyan, Mingming. Hindi ko ba ginaganon ko? Ito, ganito ang gawin natin sa kalahati na dahon ng kakawate. Dahil wala tayong pang ano ito, pang juice nito or blender. Kaya ito lang, tadtarin ko na lang. Yan muna natin. Ito. Tapos ganito na magiging ano niyan, magiging product niyan. Tapos pipigaan na lang natin.
Ayan na. Hanggang sa maging. Ayan na, ito na yung pinakano natin na na-crush na natin o natadtad na natin. Pipiga na lang natin yan. Kukunin lang natin dyan yung katas. O, tapos yung pinagkatasan pwede natin ipahid sa aso na mayroon siyang galis, yung parte na may galis. Yun, tapos yung katas ito yung pinaka-shampoo niya. Tapos yung pinaka tubig niya ito na nga ay binabad ko na, nilaga ko na. Yan, papakuluan lang natin yan, papalamigin. Dahil bukas na natin siya, i-apply na natin sa aso kong si Whitey.
1 hour later.
Na, kakatasan na natin to para i-ano, pahid natin sa aso mamaya-maya ng konti. Ito na. I-extract na natin siya. Para lang tayo nagpipiga ng ano ng nyog. Ayan natin sa kabila. Tapos ito. Cup niya. Ayan na, naikatas na natin. Ito na yung kanyang ano, finished product. Ipapahid na lang natin mamaya pag na pinaliguan natin yung aso. Ayan o. Medyo konti-konti lang naman. Pero pwede na yan. Basta maipunas lang sa parting mayroong galis-galis. Mamaya ng konti, ano naman natin, papahid na natin. Tapos nasa kubita na pala yung nilaga kong kalahati ng kakawate para yun ang pinakatubig niya. Ito na siya, nilagay ko na sa kubita. Ito na nga pala yung nilaga ko na kalahati ng kakawate. Tapos yung kalahati nga ay pinulbos ko at ginawa kong powder, liquid. Yung kanina pinigaan natin. Ito na itong ipapaligo natin sa aso para matanggal yung kanyang butlig-butlig o galis-galis ng konti. Ha. Ito na yung kubita ko. Pasensya na ko na kaya, hindi ko na masyado ipakita. Dahil nga hindi gaano maganda ang ating CR. Ayan. Ito na, napaligo ako muna siya. Kasi ito na ang ating ipapainal. Ano natin itong kinatasan. Ito. Ano natin sa kanya to, ibuhos natin itong pinakuluan na dahon ng kakawate para mawala na ang kanyang mga galis-galis. Ay, ganyan lang natin.
有人。
I love you more and more and more, more than I can say.
Ano natin, masyado nang marumi. May katas ng tubig lang ang ano natin ibuhos sa kanya.
You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you.
Kabila. Talikod, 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 talikod. Yan, yan. Yan.
It's true, there's no mountain I could not climb, as long as you are mine.
Yan. Ating kinatas. Ito na ang pinaka-final natin.
And I thank you for being you.
Ito muna natin sa tiyan ipunas to. Kasi kailangan din ito yung ano eh. Mga butlig-butlig eh. Yan. Tapos, ito sa liig. Dinadaan-daan ko lang to ha, pang sabihin ninyo eh. Inaano ko siya. Ayan, tapos ko nang na-i-apply sa aso yung ating kinuha natin na dahon ng kakawate o Madre de Cacao doon sa may mapwing. Ito na, inano ko na sa aso ko. Hindi ko na masyado pinakita lahat. Ito na, inano ko na siya, pinahid ko na sa kanya rito. At makikita na natin kung epektibo ba yung sinasabi na mabisa daw sa galis ng aso yung dahon ng kakawate. Dito titignan natin mga susunod na araw. I-check upin natin. Ayan muna si Whitey, ayan o, napaliguan na siya. Tapos mamaya pinapatuyo ko lang at ilalabas ko na rin siya doon sa kanyang bahay-bahay doon sa kanina doon sa labas. At hanggang dito muna uli ang ating video. Sa susunod ulit. Thank you sa inyo.